Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter twenty-two. Pakikipaglaban para sa kaayusan.
Oy, Bato! Bato! Gumising ka nga! Gising!
Isang malakas na pagyugyog sa katawan at sampal ang biglang naramdaman ni Bato na siyang gumising sa matinding bangungot na iyon. Nagulat ito at napatanong kung anong nangyari. Sabi naman ng kanyang tiyang Vicky, binabangungot ito dahil panay ang ungol, iyak at sigaw nito. Nag-aalala na ang kanyang tiyahin kaya agad siyang pinuntahan upang tingnan kung anong nangyayari. At iyon nga, nakita itong binabangungot. Mabuti na lang ay nagising siya nito. Nagtataka naman ang tiyahing si Vicky dahil panay ang kapa ni Bato sa kanyang katawan at ulo kung may tama ba ito ng bala ng baril. Ngunit mabuti't wala naman, isip-isip nito. Hinagilap rin nito ang batong buhay sa kanyang baywang at kinilabutan ito dahil naroon pa rin naman iyon. Nagpasalamat ito dahil buong akala niya'y totoo na. Mabuti't panaginip lang ang lahat ng iyon. Pero tila ba totoo ang nangyaring iyon sa kanya?
Ka- ah, grabe naman. Nakakakilabot. Parang totoo.
Bulong nito sa sarili. Hingal na hingal ito na tila galing sa malayong pagtakbo. At basang-basa pa ng pawis na aakalain mong kagagaling pa lang sa paliligo sa batis.
Oy, Bato! Ano ba yung napanaginipan mo? Ungol ka ng ungol eh. At sigaw ka pa ng sigaw. Parang mayroon kang hinahabol eh. At grabe pa ang iyak mo. Daig mo pa ang namatayan.
Usisa ng tiyahing si Vicky na nakaupo sa tabi ng pinto at pinagmamasdan ang pamangkin. Umiling lang si Bato at sinabing mukhang napakasamang panaginip iyon na nagmistulang bangungot na. Ngunit tila hindi lang iyon basta panaginip, bagkus isa itong pangitain. Maraming nalaman at naintindihan si Bato sa panaginip na iyon tungkol sa kanyang batong buhay.
Marahan itong tumayo at nagtungo ng kusina upang uminom at maghilamos. Napansin nitong may kakaiba sa paligid ng bahay at inakala nitong umaga na dahil napakaliwanag na sa labas. Sumilip ito sa bintana at nagitla sa nakita di kalayuan ng kanilang bahay. Nakatayo roon ang diwata ng mga batong buhay at dito nagmumula ang malakas na liwanag. Nakangiti ito sa kanya at isang kataga ang binitiwan.
Ingatan mo ang batong buhay na yan, aking bato.
Hindi nakakibo si Bato at napatango na lang.
Salamat po, mahal na diwata.
Pabulong na wika nito. Bumalik na ang tiyahin nito sa kanilang kwarto at sinabing madilim pa at bumalik na lang uli si Bato sa pagtulog. Walang imik na bumalik si Bato sa higaan, ngunit di na ito dalawin ng antok. Malinaw na malinaw pa sa kanyang isip ang mga nangyari at ang sinabi ng diwata. Doon niya napagtanto. Kaya pala siya lapitin ng babaeng nakakapansin ng kanyang kakisigan dahil iyon sa batong buhay na nasa kanyang baywang. At hindi lang iyon, naakit ang mga ito sa kanya at kapag nangyari iyon, aariin na siya nito at nanaising angkinin. Kaya pala kahit anong iwas niya sa babae, magpupumilit at magpupumilit pa rin ito. Gagawin ang lahat, maangkin lang ito. May enerhiya palang humahatak sa kanila. At dahil sa likas na katangian ng batong buhay, maaakit ang sinumang makakita sa kanya. Pilit itong kukunin, aangkinin at aariin kanya. Bukod sa angking lakas at bilis na katangian ng batong buhay, nakakakita rin ang may angkin nito ng mga hindi pangkaraniwan sa paligid na hindi nakikita ng ibang tao. Samantala, mga ilang sandali pa ng pag-iisip, unti-unti ding tinangay ng antok si Bato at muling nakaidlip. Maliwanag na sa labas nang bigla itong mapabalikwas.
Ha? Ah, grabe, umaga na pala. Huli na naman ako nito. Pambihira naman.
Pabulong na wika nito at nagmamadaling tumakbo ng banyo upang maligo. Nasa labas ng bahay ang tiyahin nito at nagwawalis sa bakuran. Paglabas ni Bato ng banyo, tinanong nito ang tiyahin kung anong oras na ba. Sumagot naman ito ng ikasyam ng umaga na. Nanlumo si Bato at sinabi sa tiyahin na alam namang may pasok, hindi man lang siya nito ginising.
Medyo asar si Bato dahil ilang subject na ang naliban nito. Sabi naman ng tiyahin nito na maganda kasi ang tulog ni Bato kaya hindi na ito ginising. Saka nag-aalala ito dahil tila sobrang nanghina ito sa bangungot nung madaling araw. Kaya hinayaan na lang itong makapagpahinga. Napakamot na lang sa ulo si Bato at napaupong tulala.
Oy Bato, huwag ka na ngang tumunganga dyan. Kilos na, igiban mo na itong lagayan ng tubig at ubos na. At parating na ang tiyong mo.
Utos ni Vicky habang nagwawalis. Napatingin na lang si Bato sa tiyahin at nagtataka ito na tila ba ayaw na itong papasukin sa eskwelahan. Masama man ang loob, ginawa nito ang mga gawaing nakaatang sa kanya. Nang matapos ng lahat, lumabas ito at pumunta sa tambayan ng tropa. Nagtaka siya at naroon din ang tropa at nagkukulitan. Tinanong niya ang mga ito kung bakit hindi rin ito nagsipasok sa eskwelahan. Nagtaka naman ang mga katropa sa tanong nito. Inakala nilang niloloko lang sila ni Bato kaya sumakay na lang ang iba sa inaakalang trip ng kaibigan at sinabing hindi daw sila pumasok dahil nakakatamad. Malungkot na sinabi ni Bato na tinamad na rin siyang pumasok. Huli na rin naman kasi ito sa tatlong subject niya. Tapos madami pang inuutos ang kanyang tiyahin. Muling nagtawanan ang tropa na parang nalilito sa mga sinasabi ng kaibigan. Kaya tinanong nila ito kung bakit nais nitong pumasok. Eh, Sabado naman ng araw na iyon. Napaisip ang mga ito na baka may pinopormahan na ito sa kanilang eskwelahan. Napakamot na lang ng ulo si Bato sa nalamang Sabado pala ng araw na iyon. Kaya pala hindi siya muna ginigising ng kanyang tiyahin dahil tila pagod na pagod ito at hinayaan na lang na makapagpahinga ng husto. Napansin naman ni Bato ang dalang magazine ni Rex na promotor ng pagbabasa ng mga bold comics. Pinagpepektusan nito isa-isa ang mga kaibigan at inagaw ito sa kanila. Ayon kay Don, binabasa na lang nila iyon kapag walang pasok at walang magawa. Saka hindi na nila dinadala iyon sa eskwelahan tulad ng sinabi ni Bato. Nagtawanan na lang ang mga ito at bahagyang nalimutan ni Bato ang bangungot na nangyari mga ilang sandali ang nakakaraan.
Samantala, Lunes at maagang gumising si Bato upang makasigurong hindi ito mahuhuli sa flag ceremony. Pagdating sa eskwelahan, ganun pa rin ang eksena. Daming nakatambay sa hagdan, lalo na ang grupo ni Burok. At siga-sigaan na naman ang mga ito. Si Angel kaagad ang hinagilap ng mga mata ni Bato. Nais niya itong makita at makausap bago magsimula ang flag ceremony. Sa ilalim ng punong mangga, doon niya nakita si Angel. Walang imik itong nakaupo. Kinakabahan si Bato, baka nagbunga ang ginawa nila nung nakaraang araw. Marahan itong lumapit kay Angel at binati ito ng magandang umaga. Lumingon lang si Angel at ngumiti, pero bakas sa mukha nito ang kalungkutan. Tinanong niya ito kung bakit nag-iisa at hindi nito kasama si Mel Bayot. Umiling lang ito at tumitig sa malayo. Kinumusta niya ito kung ayos lang ba ito, ngunit kumabog ang dibdib ni Bato nang sabihin ni Angel na hindi. Lakas loob niyang tinanong kung buntis ba si Angel. Kumunot naman ang noo nito at nagtaka sa tanong ni Bato. Paano daw siya mabubuntis nito e pagkatapos ng nangyari sa kanila ay nagkaroon ito pagsapit ng gabi. Lumuwag naman ang dibdib ni Bato at unti-unting humina ang kabog ng dibdib nito. Medyo pinagpawisan lang ng malamig. Kaya pala tahimik itong si Angel dahil masakit ang puson nito dahil sa buwanang dalaw niya. Pinilit lang nitong pumasok kahit nahihilo ito dahil mayroon silang pagsusulit nung araw na iyon. Saka andyan naman daw si Agi upang ihatid siya pagkatapos ng klase. Napahawak na lang sa ulo si Bato dahil tiyak wala siyang lusot. Hindi naman niya kasing pwedeng pabayaan ang kaibigan. Mga ilang sandali, hindi namalayan ng dalawa na palapit ang tropa ni Bato na nagtatawanan. Kaya daw pala nais pumasok ni Bato ng Sabado e may pinopormahan na ito at heto ngayon sa ilalim ng punong mangga. Nagulat na lang si Bato nang magsalita si Rix at sinabing ang ganda ng kasamang chick nito. Nagtaka naman si Bato kung bakit maaga pa ay naroon na ang mga katropa niya, samantalang bago mananghalian pa ang pasok ng mga ito. Tila may mga kalokohan na naman itong gagawin. Napangiti naman si Angel sa narinig at agad naman siyang ipinakilala ni Bato sa tropa.
Nag-aagawan pa ang mga ito sa pagpapakilala dito. Sinabi nilang kababata at kaibigan nila si Bato at pangalawa sila sa kagwapuhan nito. Hahaha, walang nagpapatalo sa mga bugoy. Ang lahat ay nais makipagkamay kay Angel, ngunit hindi ito pinapayagan ni Bato. Hanggang tingin na lang muna sila. Ngunit talagang hindi maalis-alis ang tingin nila kay Angel. Hangang-hanga sila sa kagandahan nito. Nagbiro pa nga si Bato na baka matunaw si Angel sa katititig nila. Magsisimula na ang flag ceremony kaya magsisipila na ang mga ito. Habang papunta ng pila ay napatanong si Angel sa kaibigan kung bakit Bato ang tawag sa kanya ng kanyang mga katropa. Mabilis namang sumagot ang mga katropa ni Bato at sinabing matigas yan si Alexander kaya tinawag nilang Bato. Napangiti at napatingin si Angel kay Bato sa sinabing iyon ng tropa ni Bato. Tila makahulugan ang tingin na iyon kaya nahiya si Bato. Samantala, pagkatapos ng ilang exams, kanya-kanyang pwesto ng chismisan ang iba. Habang wala pa ang susunod na guro, napansin ni Bato ang lahat ng lalaking kaklase. Pumwesto ang mga ito malapit kay Angel at nakipagkwentuhan. Pero ang mga mata naman ni Angel ay pasulyap-sulyap kay Bato. Abala naman si Bato sa paglelettering ng pangalan ni Ellen sa likod ng kanyang kwaderno. Sobra na itong nananabik sa kanyang Ellen. Kumusta na kaya si Ellen? Wika ni Bato sa sarili. Napasulyap ito kay Angel. Mas maganda at sexy si Angel kaysa kay Ellen. Ngunit si Ellen ang tinitibok ng puso nito. Paano ang pagmamahal ni Angel sa kanya? Hindi niya iyon kayang tapatan, kaya't napapailing na lang ito. Naisip niya ang sabi ng diwata sa panaginip na iyon na tila totoo nga ang winika nito. Lahat ng babaeng makakapansin sa kanyang kakisigan ay biglang hahanga at nanaising siya'y maangkin. Siguro nga ganun lang ang nadarama ni Angel para sa kanya. Pagkatapos pa ng ilang pagsusulit, lunchtime na. Ganun ulit, aalis si Bato kapag wala na ang lahat ng kaklase. Pagkatapos nitong kumain ng tanghalian sa likod ng gusali, takbo na naman ito sa library upang tumambay. Malamig kasi doon at para hindi siya hanapin ng mga kaklase nito, lalo't hindi ito nakikita sa kantin. Ngunit ang hindi alam ni Bato ay nakita pala siya ni Angel na pumasok ng library, kung kaya't sinundan siya nito. Habang namimili ito ng librong titingnan o kung waring babasahin, may narinig itong nagsalita sa kanyang likuran na ikinagulat nito.
Lagi ka ba dito, Agi?
Pagharap niya ay sabay halik ni Angel sa kanyang mga labi. Natulala na lang ito sa bilis ng ginawang paghalik na iyon ni Angel.
Ah, ah, oh, Angel. Gumagawa na kasi ako ng takdang aralin para bukas. Alam mo naman, wala naman akong libro sa bahay kaya dito ko na lang ginagawa ang takdang aralin natin. Saka, daming gawain kasi sa bahay pag uwi eh.
Tugon nito napasulyap-sulyap sa paligid, baka may nakakita sa ginawa ni Angel. Ang buong akala ni Angel, hindi ito kumakain at doon lang tumatambay sa library. Natawa na lang si Bato at sinabing kumakain naman siya pero hindi lang siya sumasabay sa marami. Mainit at siksikan kasi sa kantin. Iyon ang tanging palusot ni Bato. Umupo sila sa isang lamesa at gumawa na rin si Angel ng takdang aralin habang bakante pa ang kanilang oras. Matapos gumawa ng takdang aralin, nagpasya ang dalawa na sa under the mango tree na lang sila magkwentuhan dahil nakagagawa na sila ng ingay sa loob ng library. At dahil sa kuryosidad sa batong tawag sa hinahangaang kaibigan, muling natanong ni Angel kung bakit nga ba bato ang tawag ng mga katropa nito sa kanya. Tigasin nga ba ito sa kanilang lugar o leader ito ng kanyang tropa? Natawa na lang si Bato sa iniisip ni Angel tungkol sa tawag na bato sa kanya ng mga kaibigan. Sinabi niyang walang leader sa kanila. Ipinaliwanag niya kay Angel kung bakit nga ba siya tinawag na bato. Dahil iyon sa hilig niyang mangolekta ng batong buhay sa batis noong bata pa ito upang gawing laruan. At kahit malaki na siya ay nangunguha pa rin ito ng batong buhay at ibinabala niya iyon sa kanyang tirador. Dagdag pa ni Bato, totoo naman talagang tigasin siya sa kanila. Tigasaing, tigaluto, tigawalis, tigaigib at marami pang ibang tiga, ibang tigasin. Natawa na lang si Angel sa biro ni Bato, sabay kurot sa tagiliran nito. Pilyang bumulong si Angel na tila totoo ang bansag na bato sa kanya dahil sobrang tigas daw kasi ng ano niya, ng kanyang mga braso, at sinabayan ng nakakalokang tawa. Samantala, ilang oras ang lumipas at natapos na ang klase. Tulad ng sabi ni Angel na andyan naman si Bato upang ihatid siya. Hindi na ito nakatanggi pa, subalit nung hapong iyon ay may mangyayaring hindi nila inaasahan.
Habang naglalakad sila sa labas ng eskwelahan, palagi na siyang binibiro ni Angel. Panay ang tawag nitong bato sa kanya. Parang ang sarap daw kasi nitong tawaging bato. Matigas kasi, tila ibang bato ang tinutukoy ni Angel. Masayang nagbibiruan at nagtatawanan ang dalawa habang naglalakad papuntang sakayan nang harangin sila ng grupo ni Burok. Brad, di ba sinabihan ka na ni Ben na huwag kang aali-aligid kay Angel? Bakit ang kulit mo ha? Sabay tapik sa balikat ni Bato.
Porke ba wala si Ben eh patuloy ka pa rin dumidikit-dikit at pumoporma kay Angel? Ano bang gusto mo ha? Gulpe?
Pangasar na wika ng isang barkada ni Burok na mayabang ang dating.
Oh, bakit ba? Hoy, wala kayong pakialam kung dumidikit-dikit sa akin si Bato ha. Saka hindi niya kailangan pang pumorma sa akin, no? Kaya yagid ko na siya.
Nadulas na pagkakasabi ni Angel. Ah, bato pala ah. Mukhang matigas kaya di sinusunod ang sinasabi natin. Bigwasan ko kaya yung bato mo ha? Ano? Malakas na wika ni Burok habang papalapit sa kanila. Bigla namang sumigaw si Mel Bayot at tinakot ang grupo ni Burok na magsusumbong sa guidance dahil pinagtitripan na naman nila ang kaklaseng si Agi. Natawa naman ang isang kabarkada ni Burok at sinabing samahan pa itong magsumbong. Tahimik lang si Bato at hindi nagsasalita. Lihim na nitong binabasa ang kilos at pangangatawan ng lima. Dalawa ang kasing edad ni Burok. Kasing edad at halos kasing laki naman ni Bato ang tatlo pa. Mahihirapan siya sa malaki ngunit kakayanin niya ito. Kailangan lang ng bilis para maunahan niya ito. Subalit nag-aalala ito kay Angel. Baka kung mapano ito dahil masama pa ang pakiramdam nito dahil sa buwanang dalaw. Inutusan ni Bato si Mel na ilayo si Angel sa kanila. Ngunit tinutulan ito ni Angel at sinabing huwag na itong lumaban. Malakas na tawanan ng mga magkakabarkada at sinabing papalag na ang tinatawag ni Angel na bato. Tumawa ng malakas si Burok at sinabing subukan nga nila kung matigas nga ba ang tinatawag na bato. Hoy mga brad, akin ito ha, walang tutulong. Dudurugin ko lang ito. Total, di tayo nakaganti sa bumugbog sa grupo ni Ben, dito ko ibubuhos ang galit ko. <laughs> Pagyayabang ni Burok na pinapalagatok pa ang daliri nito. Tulad ng turo ni Mando, alamin ang edad, sukatin ang tangkad, haba ng kamay at paa, diyan malalaman kung gaano kalakas ang kalaban at diyan mo rin makikita kung paano siya magagapi. Counter punch and kick. Nasukat na ni Bato si Burok. Kung malayo ito sa kanya, kailangan tantyado ang layo upang di siya abutin ng suntok at sipa nito. Mas malakas si Burok dahil matanda na ito kay Bato. Biglang dumating ang mga tropa ni Bato at sinabing sila na ang bahala sa iba. Umikot si John at sinabing walang iwanan, boy. Nalilito naman si Mel kung bakit may tinatawag na Bato at tropa ng Bato.
Ah, Kaks, ako na ang bahala sa dalawang malaki ha. Kayo na ang sa iba. Ingat lang.
Wika ni Bato kay Rex na malapit sa kanya. Nakangisi lang itong si Burok at naghihintay ng pagsugod. Pormahan ang lahat at inikot-ikutan ni Bato si Burok. Kita na nito ang porma niya habang nakatagilid. Biglang sumugod si Burok. Ya, ah, ya, ah, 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 ah. Ya, uh, ah, uh, ah, ya, ah, uh, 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 uh. Sunod-sunod na malakas na suntok ang kanyang binitawan, ngunit sa siko at braso lang ito ni Bato tumatama. Bahagyang umatras si Bato sabay bitaw ng sidekick sa dibdib ni Burok. Oh, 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 oh. Atras si Burok sa lakas ng sipang iyon at alam ni Batong nasaktan ito. Gumanti ng sipa si Burok ngunit mabilis nakailag at nakalapit si Bato sabay sapok sa mukha nito. Ilong tumbalilong si Burok, bumangon itong muli ngunit gaya ng turo ni Mando, huwag nang bibigyan pa ng pagkakataong makaporma ang kalaban. Paulanan na kaagad ng suntok at sipa. Ganon nga ang ginawa ni Bato. Malakas na back kick sa dibdib ang tumapos sa lakas ni Burok. Oh, oh. Bagsak ito sa alikabok dahilan upang magtayuan ang mga kabarkada nito. Nilusob si Bato ng isa pang malaki, ngunit mabilis niya itong hinarap. Sumigaw naman si Rex na sila na ang bahala sa tatlong maliliit pa. Pinagtulungan naman ni na Rick, June at Don ang tatlo pang kasing edad nila. Bugbog sarado ang mga ito at hindi nakaporma sa tropa ni Bato.
Pagsugod kay Bato ng isang malaking barkada ni Burok, binigyan niya agad ito ng isang malakas na thrust kick sa tiyan.
Aray, ay, ay, kasakit, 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 aduy, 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 aduy.
At dahil sa lakas ng sipang iyon, tila matatai ang malaking lalaki at tiklop sa gilid ng puno. Nakabangon naman si Burok at pasugod sa likod ni Bato, kaya napasigaw si Angel.
Bato sa likod mo!
Biglang umikot ito. Turn around kick. Ah! Sapul sa panga si Burok. Hilong tumbalelong ito at pagapang na tumabi sa mga nag-iiyakang kabarkada nito. Hindi sila makagalaw sa tinamong pinsala. At kahit ganun, tuloy pa rin ang pangbubugbog ng tatlo sa mga ito. Lumapit si Bato upang awatin na ang mga katropa. Natulala na lang si Angel nang lapitan ito ni Bato. At pinakiusapan nito si Mel na ihatid na lang muna si Angel sa kanila. Hindi na kasi ito makakasama dahil maggagabi na. Tumango-tango na lang si Angel at nakatulalang umalis ito na hindi makapaniwala sa nakitang galing ni Bato sa pakikipaglaban. Bago umalis ang magkakatropa, pinagsabihan niya si Burok at ang grupo nito na wag na nilang bastusin si Angel at tigilan na rin ni Ben ang panliligaw dito. Huwag na rin nilang pagtitripan si Mel Bayot. Kahit bakla ito ay may respeto naman sa kapwa-tao na dapat din respetuhin. Maging ang panlalamang nila sa kapwa estudyante ay huwag nang gawin. Maliliit lang ang mga baon nito at hindi na sasapat kapag kinuha pa nila. Hinawakan ni Bato ang braso ni Burok at tinulungan itong umupo. Sinabi niyang sana doon na nagtatapos ang labang iyon. Huwag na silang gaganti dahil hindi rin naman sila uurungan ng tropa ni Bato. Pinagsabihan ni Bato si Burok upang hindi na gawin pa ang maling ginagawa nito at ng kanyang tropa. Tumango lang si Burok, hindi ito makapagsalita dahil sa iniindang sakit sa katawan. Binuhat ni Bato si Burok upang makatayo at inalalayan patungo sa waiting shed. Sinenyasan rin niya ang tatlo na tulungan ang iba at naghingian na rin ang mga ito ng pasyensya bago tuluyang umalis. Samantala sa kabilang dako, nagkwentuhan ang dalawa sa kwarto ni Angel. Hangang-hanga ang mga ito sa galing ni Bato. Nagtataka naman si Mel dahil sambit ng sambit ng Bato itong si Angel. Naikwento nito kay Mel kung bakit ito tinawag na Bato ng kanyang tropa.
Ay, Bato. Ang cute naman. Angie, ang bato! Dono!
Hagikhikan sa tawa ang dalawa sa loob ng kwarto at nalimutan na ni Angel ang sakit ng kanyang puson dahil sa buwanang dalaw. Nagulat at nanlaki naman ang mga mata ni Mel sa pilyang ibinulong ni Angel. Matigas daw ang batong buhay ni Agi. Natatawang biro naman ni Mel. Pinagnanasahan ng kaibigan ang matigas na batong buhay ni Agi. Subalit lingid sa kaalaman ni Mel Bayot, tapos na, natsurba na ni Bato ang best friend niyang si Angelica. Ah, ah. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.